So for today's video, ituturo ko sa inyo yung mga apps na hindi trusted or mga website sa inyong Gmail account. So una, pupunta lang kayo ng Gmail account nyo. And after nasa Gmail account kayo, i-click nyo lang yung profile. Pagkatapos ng profile, i-click lang yung Google account. At kapag nasa Google account ka ngayon, punta ka ng Data and Privacy. Pag nasa Data and Privacy ka, scroll mo lang siyang pataas. And hanapin mo yung third party niya. Nasaan na ba yung akin? So, makikita nyo, ito yung third party. Ito yung mga apps. Bale, nandito yung mga apps and mga website na hindi natin alam na naka-login pala dito or yung mga apps na hindi naman trusted. So, i-click nyo lang yan. So, kung may makikita kayo dito na apps na hindi kayo trusted or hindi kayo familiar sa mga apps na yon, so, de-delete nyo lang. So, paano yung pagde-delete ng mga apps na hindi kayo trusted or hindi kayo familiar? For an example is itong CC. Ay, hindi pala yon. Ginagamit ko pala yan. Itong HHG login, hindi ako familiar dito eh. Pero naka-login siya sa aking account, so hindi ako trusted kung ano man tong website na to or ano man apps kung ano to. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. So, i-click nyo lang yan. And also, i-click nyo lang yung delete all connection you have with HHG login. Delete lang yan. So, pag na-confirm is mawawala na sa ating Gmail account. So, di-deletein ko siya kasi nga hindi ako familiar and hindi ko alam kung anong site to or website. So, ngayon i-click lang to and i-confirm lang natin. Ayan. Scroll, i-refresh lang natin. So, as you can see, ang naka-sign in na lang daw sa aking Google account ay 6. So, ito na lang yung kasi yung mga ginagamit kong apps and alam kong trusted siya. So, ganun lang yung gagawin nyo. Kung hindi kayo trusted sa mga apps na nakalagay sa inyong Google account, pwede nyo siyang i-remove or i-delete. So, hanggang dito na aking video. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para update ka sa next kong video. Peace out!